Grabe no? Ang lakas ng tama ng kantang Multo ng The Cup of Joe. Alam mo kung bakit? Kasi relatable. May kurot o kirot, diretso sa puso. Actually, iba-iba tayo ng multo eh. Para sa ilan, multo yung mga pumanaw na mahal sa buhay. Para sa iba, multo yung mga pangarap na hindi natupad. May mga multo rin na maling desisyon. Ayaw tayong patahimikin. Yung mga sana hindi ko ginawa o sana pinili ko siya. At marami pang iba. Ako halos lahat na lang ata dala-dala ko. May mga gabing tahimik pero ang isip sobrang gising. Binabagabag pa rin ako paminsan-minsan. Punong-puno ng what ifs, ng sana, ng bakit ganun. Pero nandyan na tayo. Tapos na ang eksenang yun. Hindi na mababago. At hindi na rin mapababalik. Kaya ano ba, gumising ka, dumilat, huminga, gumalaw. Pero hindi mo kailangang ibaon lahat sa limot. Pero kailangan mong magpatuloy. Pwede kang lumingon para maalala, matuto, pero huwag kang tatambay sa nakaraan ha, dahil walang direksyon na pabalik. So ano ngayon ang dapat mong gawin? Gawin mo ang kaya mong gawin. Tapusin mo kung anong mga nasimulan mo. Lumaban ka kahit mahirap. Dahil may dahilan kung bakit hindi pa rin dumarating ang mga bagay na gusto mo. O bakit hindi nangyari ang mga inaasahan mo. Baka kasi hindi pa ngayon. Baka hindi naman siya. Baka may mas para sa'yo. Kahit anong mangyari, huwag na huwag kang hihinto. Tuloy lang ang laban ng buhay. Tatandaan mo yan ha.